Nakauwi nga ng Pilipinas itong si Jenna, ngunit aksidente naman na siya ay ma-hold up. Sa isang di inaasahang pagkakataon, muli naman silang magtagpo nitong si Gerald kung saan yun nga ang nagrescue sa kanya at ito ay nadisgrasya pa nga dahil siya mismo ang natusok ng kutsilyo. Kaya naman napunta itong si Jenna sa bahay ng kanyang dating best friend na ito ngang si Betsy, at dito niya maaabutan na hindi pa rin pala maganda ang kalagayan ng kanyang best friend dahil naaabutan niya ang kanyang best friend at ina nito na nagtatalo dahil nga sa nawawala ang pera nito at ginamit lamang sa kanyang stepfather kung saan ginamit lamang ito sa pag-inom. Itinabi ni Betsy ang pera na iyon dahil pang-allowance niya sa pagkakakolehiyo niya. Subalit inis na inis siya sa kanyang ina dahil wala na ngang inaatupag kundi ang panglalaki kung saan wala din namang silbi sa kanyang buhay dahil mga wala namang pakialam lahat ng lalaki na dinadala niya sa bahay niya. Sa madaling salita ay pinipirahan lamang siya nito at gusto pa ng kanyang ina ay hiwalayan itong si Gerald. Naiinis ng husto itong si Betsy dahil ang perang yun ay binigay pa ni Gerald para lamang matulungan siya makapag-aaral ng maayos. Subalit ang kanyang ina ay walang pakialam sa kanya. Inis na inis siya. Sinabi niya, lalayas at aalis itong si Betsy sa oras nga na ma-approve siya pa US at huyo na nga daw ang kanyang ina. At uururin na daw siya dahil wala nang dadalaw sa kanya sapagkat ang kanyang mga lalaki ay wala namang pakialam sa kanya kundi pinipirahan lamang siya.
Hindi naiwasan.
Na masaktan ng kanyang ina ang kanyang anak na si Betsy dahil na rin sa nanabastos at napahiya siya. Katotohanan naman ang sinabi ni Betsy at akma naman na dumating ang kanyang kaibigan na ito si Jenna. Naputol ang kanilang usapan nang malaman na nga ni Jenna na aksidente ang kanyang jowa na ito nga si Gerald at kasalukuyang nasa ospital nga ngayon dahil nga sa pag-rescue nga nitong si Jenna. Ngunit nakaligtas naman itong si Gerald dahil hindi naman malubha ang kanyang sugat. Ngunit dahil doon, nag-volunteer na nga itong si Jenna na tulungan sila sa kanilang kalagayan. Ngunit ang suggestion naman ng dalawa dahil nga sa kagustuhan ng dalawa at inis na inis na sila sa kanilang sitwasyon. Ino-offer ngayon nitong si Betsy na kailangan isa sa kanila ay maging US citizen para sure na na makapunta silang lahat sa US. At minumungkahi niya ang isang desisyon kung saan sa bandang huli ay tiyak na pagsisisihan din itong si Betsy dahil ang gusto niyang mangyari ay pakakasalan ni Jenna ang kanyang jowa na si Gerald para lamang makapunta sila ng US.
Nung una ay
Ay ayaw pumayag nga nitong si Jenna dahil hindi madali ang desisyon na gagawin nga nitong si Jenna, lalong-lalo na at may gusto din siya noon dito kay Gerald. Hindi malabong magkapalagayan sila ng loob at kapag nagkataon masasaktan niya itong si Betsy. Ngunit si Betsy nga itong mapilit.